There is a particular area in Metro Manila na dineklara ng PHIVOLCS uh, na hindi dapat tinitirahan na. Pero despite that, marami pa rin mga bahay ang tinatayo doon. May subdivision pa ata. Are you aware of this, uh, M M D A? At anong ginagawa nyo so far? Na imporma na ho ba yung mga homeowners doon na para siguro dahan-dahan na mag-evacuate?
Sa isinagawang Senate hearing ng Committee on Science and Technology joint with Committees on Energy, Public Services, Ways and Means, and Finance nitong February twelve, twenty twenty-four.
Like my uh, question sa M M D A, during the last hearing, I think this was last year, napag-usapan dito tungkol sa mga fault lines. And there is a particular area in Metro Manila na dineklara ng PHIVOLCS uh, na hindi dapat tinitirahan na.
Sa pangunguna ni Senator Idol Raffy Tulfo ay napag-usapan ang tungkol sa paghahanda ng M M D A at PHIVOLCS sa pagdating ng The Big One na lindol sa Metro Manila at kung ano ang paghahandang ginagawa lalo na sa mga lugar na dinaanan ng mga fault lines.
Pero despite that, marami pa rin mga bahay ang tinatayo doon. May subdivision pa ata. Are you aware of this, uh, M M D A? At anong ginagawa niyo so far? Na imporma na ho ba yung mga homeowners doon na
I-Google inyo lang po ang Fault Finder.
Yan. Dito sa PHIVOLCS Fault Finder, ay makikita kayo ng iba't ibang uh, linya.
Kung gusto ninyong malaman kung gaano kalayo o kalapit ang inyong lugar sa mga fault lines, ay maaari ninyong puntahan ang Fault Finder website sa PHIVOLCS.
At ito, sila ay may iba't ibang mga kulay. So, ano ibig sabihin ng mga kulay na ito?
Maaari ding mag-download sa Google Play Store ng Fault Finder app ang PHIVOLCS.
Kaya nyo, parang kulay, may mga nakalagay na paliwanag.
Merong red for fault line, orange para sa fault line tsaka fissure, at violet para sa mga fissure. So, ano pagkakaiba ng fault line sa fissure? Yung fault line, ito yung mga lugar na kapag lumindol, uh, gumagalaw dito at maaaring na kung may building, mahati yung building. Yung mga fissure naman, ito naman yung uh, unti-unting gumagalaw ng mga areas, pero hindi kasi biglaan tulad ng fault line. Maaaring every year gumagalaw ito na several centimeters. And isang possible na reason kung ba't gumagalaw ito is yung groundwater extraction. Habang kumukuha ng tubig sa ilalim ng lupa, uh, unti-unti na naapektuhan yung lupa na nakapalibot dito. Yan. So, papansin ninyo, um, dito sa Muntinlupa, ang fault line ay dumaan sa halos lahat ng barangay. Ang naiwasan lang dito actually ay ang Ayala Alabang. Yan. So, ako preferred ko rin pala na palitan itong base map to Google Maps Hybrid kasi mas familiar ako doon. Yan. So, ano makikita natin? Start tayo sa Tunasan. So, dito sa Tunasan, mapapansin nyo, meron mga fissures at fault line tayo makikita. Okay. Meron din uh, sa S M. Okay. Meron sa pagitan ng uh, Abbey Bliss tsaka ng Camella Homes. Okay. Meron din dumaan na fault line sa harap ng East. At meron fissure sa police station. So, anong usually ginagawa kapag may mga ganitong na Findings. Ang ginagawa is, nire-require na magbigay na five meters sa magkabilang side ng fault line tsaka fissure. Kaya kung mapapansin nyo, itong police station ay naka-atras siya at yung harapan niya ay uh, isang malawak na uh, parking lot para hindi uh, maapektuhan yung building kung sakali man may paggalaw ng lupa. Yan. At kung makikita niyo pala minsan sa kalsada, may mga markings kung saan dumaan yung mga fault line. Okay. Yan. Dumiretso siya doon. Yan. Kung mapapansin nyo nga pala, kung kayo ay pupunta sa Barangay Hall ng Putatan, uh, may area doon malapit sa Riles na hirap na hirap yung mga pedicab driver na umakyat. Yan. So, bakit ganon? Kasi meron doong fissure. Yan. So, meron unti-unting pagbaba ng lupa at sa sobrang uh, continuous niya, kahit na sobrang ilang centimeters na gumagalaw, sobrang la- laki na nung iniangat ng isang side. Yan. Dahil dito, mas nagiging aware ang mga Pilipino kung paano paghahandaan ang pagtama ng malakas na lindol. Batay sa estimate ng PHIVOLCS, posibleng tumama ang The Big One sa bansa bago ang twenty fifty-nine. Yung twenty fifty-nine, estimate lang po yan kasi the last time we is in sixteen fifty-nine. So, meron kaming pag-aaral na every four hundred years or so, gumagalaw yung fault. So, sixteen fifty-nine plus four hundred, that would be twenty fifty-nine. But of course, give or take several decades, hindi yan yung ano. So hindi yan exact na twenty fifty-nine. So it could be earlier or later than twenty fifty-nine, paliwanag ni Bacolcol. Samantala, sakaling tumama ang malakas na lindol sa Metro Manila, pinakamaapektuhan nito ang mga lungsod na maraming matataas na gusali na hindi rin maganda o matibay ang pagkakagawa. Habang posibleng kayanin ng mga bagong tayong gusali sa N C R ang seven point two magnitude na lindol.
I will direct my uh, question sa M M D A. During the last hearing, I think this was last year, napag-usapan dito tungkol sa mga fault lines. And there is a particular area in Metro Manila na dineklara ng PHIVOLCS uh, na hindi dapat tinitirahan na. Pero despite that, marami pa rin mga bahay ang tinatayo doon. May subdivision pa ata. Are you aware of this, uh, M M D A? At anong ginagawa nyo so far? Na imporma na ba yung mga homeowners doon na para siguro dahan-dahan na mag-evacuate?
Sa parte po ng M M D A, nagkaroon na nga po ng uh, Oplan Metro Yakal base po dun sa two thousand four na study po ng JICA, PHIVOLCS at M M D A at uh, na-inform po yung mga dinadaanan po nitong ating West Valley Fault na they are living near or on top of yung uh, West Valley Fault po.
Ano po yung pinaka-high risk, uh, attorney?
Magmula po ng Quezon City, Pasig, Marikina, Makati, Taguig, ta, Muntinlupa, and Parañaque po.
Pwede ho ba pakilagay sa inyong website para maimpormahan po yung mga homeowners? Kasi I remember the last time may binanggit na mga areas, in fact down to barangay na nga mismo, at uh, naimpormahan na raw po uh, yung mga residente, pero meron daw po nagsilikas at meron hindi pa rin daw po. So I'm just concerned when the big one happens, delikado po, kawawa yung mga tao nandoon. So dapat kasama yung M M D A dyan to make sure na nabibigay yung tama information. Palagi na pag-uusapan yung be prepared for the big one. Yung sinasabing the big one, how strong is that big one, that earthquake? Anong magnitude yan?
It's magnitude seven point two based on the length of the active fault, seven point two.
seven point two. So, gaano po ka-destructive itong magnitude seven?
The maximum intensity is intensity eight, so that's considered as destructive.
Ano pong mangyari kahinatnan ng mga bahay, struktura within that fault line na pinag-usapan natin ngayon, especially yung nasa top ng fault line?
Uh, houses or buildings constructed on top of an active fault, and if there's a magnitude seven point two earthquake, of course, that uh, those buildings would collapse.
So, kasunod niyan, eh marami pong mamamatay.
Based on our twenty sixteen estimates, we are expecting forty-eight thousand uh, casualties.
forty-eight thousand casualties.
That's right.
Death po ito.
That's right.
May madadaanan ho ba yung fault line ng mga eskwelahan, ospital at uh, high-rise buildings?
May mga schools uh, transected by an active fault, for example, I think in Muntinlupa, and uh, hindi na nila ginagamit.
Ito nga sinasabi kanina sa M M D A, ano, dapat nag-check po kayo, especially mga eskwelahan, ospital, na nire-enforce na yung building to make sure kahit papaano, eh, maging earthquake resistant. Hindi naman hundred percent na, na maging earthquake proof, pero kahit papaano, medyo tumindi yung foundation.
Yung earthquake naman per se, hindi yan nakamamatay. It's the collapse of human constructions and buildings, bridges na nakamamatay ng tao. So make sure that building codes are strictly followed and of course, preparedness should be done at all levels, dagdag niya. Nasa seven point eight magnitude ang pinakamalakas na lindol na maaaring tumama sa bansa na posibleng mag-iwan ng thirty thousand casualties.
June. And lastly, siguro M M D A, yung po na-deklara na high-risk area na sinabi natin ng PHIVOLCS, are you guys the one nagdedeklara na dapat hindi na pinapatayan itong bahay na ito? Ay, sa area ito?
We, we recommend na dapat walang structure on top of an active fault.
Okay. So, babanggain niyo po yung records ninyo sa records ng PHIVOLCS kung meron pa rin po mga nabibigyan ng building permit ng L G U nung mga time na dineklara na agad na hindi na pwede, pero nabigyan pa rin ng building to operate ng L G U yung developer. At dapat kasuhan yon. Kasi sigurado ako, eh, hindi na impormahan ng developer yung mga buyer.
Ah, yes, Your Honor.
And would you give us a list?
Ah, yes, Your Honor. We will comply po doon sa mga nabanggit niyo po.